Ang kanilang mukha ay isang portrait na frozen in time. Makinis, walang bahid, hindi tinatablan ng panahon. Isang youthful na maskara na hindi ipinahihiwatig ang dilim na kumukulo sa ilalim. Tinitignan sila ng mga tao at nakikita ng mga tao ang kanilang kawalang malay, kainosentehan, kalambutan. Nakikita nila ang isang taong tila walang alam sa bigat ng mga kalupitan ng buhay. Pero nagkakamali sila. Dahil sa likod ng mga matang yon ay nakatago ang isang matandang isipan. Isang introvert na tao na napilitang tumanda ng mas maaga. Hindi dahil gusto nila, kundi dahil kinakailangan. Na puwersang lumaki sa nagbabagang pugon ng pag-iisa. Ang kanilang kabataan ay isang battlefield, isang arena, kung saan isinakripisyo nila ang kawalang malay para sa kaligtasan. Habang ang ibang mga bata ay naglalaro, tumatawa at kumakapit sa kanilang mga ilusyon, sila ay natuto sa mga patakaran ng isang walang awang mundo. Nanonood sila, nagmamasid, inaabsorb ang mga lihim na akala ng mga matatanda ay hindi napapansin ng mga bata. Natuto silang basahin ang mukha ng mga tao bago pa nila natutunang magbasa ng mga libro. Natuto silang makinig sa mga salitang hindi binabanggit, sa mga buntong hiningang hindi pinapakawalan, sa tensyon na nakatago sa likod ng mga gigil na panga. Natuto silang mahuli ang mga kasinungalingan, mapredik ang kaguluhan sa paraan ng paglagapak ng baso sa mesa, at maramdaman ang panganib sa bahagyang pagbabago ng mga tono. Ang kanilang isipan ay lumaki sa isang lugar kung saan hindi umaabante ang oras. Sa halip ito ay lumalalim. Bawat oras ay humahaba na parang walang katapusang katahimikan. Bawat silid ay isang entablado kung saan ang mga aktor ay nakasuot ng maskara ng katinuan, habang ang kanilang mga mata ay nagsasalaysay ng mga madidilim na kwento. Habang ang kanilang mga kaibigan ay nangangarap kung ano ang gusto nilang maging, sila'y nangangarap makatakas. Makatakas sa nakakasakal na pakiramdam na parang ang mga dingding ay nakikinig, na ang katahimikan ay may mga pangil. Tinuruan nila ang kanilang sarili kung paano maglaho, kung paano maging hindi pansinin habang diretsong nakatingin sa mga mata ng iba, kung paanong manatiling bata sa panlabas kahit na ang isipan ay tumanda na ng dekada sa loob ng isang taon. At kaya nananatiling bata ang kanilang muka. Hindi tinatablan ng panahon, immune sa mga bagyong sumira sa kanilang isipan. Nanatiling makinis ang kanilang balat dahil ang lahat ng peklat ay nakatago sa kaibuturan, tahi-tahing nakabaon sa sulok ng kanilang diwa kung saan walang nakakakita.
Nabubuhay sila kasama ang mga taong hindi kayang maintindihan ang lalim sa likod ng mukhang hindi tumatanda. Mga taong nakikita ang batang appearance at napagkakamalan silang walang alam. Mga taong kinakausap sila na parang sila ay fragile, inosente, na parang wala silang alam sa bigat ng mga banta na binubulong at sa lamig ng isang bahay kung saan ang katahimikan ay isang sandata. Pero sa loob, mas matanda sila kaysa sa sino man sa isang silid. Ang kanilang isipan ay isang labyrinth ng mga alaala na napakabigat para sa isang kaluluwang bata pa. Napagdaanan na nila ito noon, sa libo-libong magkakaibang buhay, sa libo-libong magkakaibang bangungot. Isinusuot nila ang kanilang youthful appearance na parang maskara, isang maskara na pumoprotekta sa kanila mula sa mga mata na mahilig manaliksik, mula sa mga tanong na ayaw nilang sagutin, mula sa mga habag na hindi nila kailangan. Dahil ang youthful appearance na ito ay isang uri ng camouflage. Pinapayagan silang kumilos nang hindi napapansin, magpanggap na isang taong unbroken, untouched at inosente. Pero sa mga sandaling tahimik, kapag walang nakatingin, tumititig sila sa salamin at nakikita ang katotohanan. Sa likod ng batang panlabas, sila ay may gulang, isang isipan na hinubog sa dilim, isang kaluluwang tumanda sa katahimikan, isang introvert na namatay ang kawalang malay sa murang edad, pero hindi natutunan ng mukha kung paano umidad.